May natagpuan kaming bagong Filipino-owned food truck dito sa San Antonio, Texas. Nag-message ang may-ari sa amin at Ilocano pala sila. Kaya syempre, hindi pwedeng hindi natin tikman. Kitaan tayo no anya tinakoda. Intayon! Oh, ang lamig ah. <laughs> Gutom nga ako eh.
Oh, there's hammocks.
Alam ko kahit anong meron, masarap. Bali, ang pangalan ng food truck nila is Karinderya. Wow, madami pala silang klaseng silog ah.
Pandisa.
Oh, may pandesal. May lumpia, syempre.
Hi, Ate Jess and Kuya Jay.
<laughs> Hello po! Kamusta?
How are you?
<laughs> Okay lang po.
Natan ka man.
<laughs> Ay!
Ay, nice.
<laughs>
Thank you, ah. Oh my God, nice to meet you.
Yan yung gusto ni Jess, sinigang po.
Sinigang?
And sa akin na lang po, lechon sisig.
Lechon sisig?
Opo, mahilig ako sa sisig. One order of fried chicken.
You have the plate or the silog?
Silog. May buko pandan pa.
Oh, ayan sa.
Yeah.
What?
Okay na, tama na mo.
Buko pandan creamer.
Nag-iimas ah.
Inayawid na, tila mabait.
Eh, syempre, no.
Hayaan mo na.
Wow, matamis ah.
Para may alternative.
Nag-imas.
I think.
Wow.
Sabi mo, naiwas kanyan, di ba?
Oy, ano?
Tignan mo yung pagkain natin, nagado.
Haluin mo, Jake, ah.
<laughs>
Ayun na.
Kayo naman ah. Inuwi na lang namin sa bahay lahat ng pagkain dahil sobrang malamig na sa labas. Nag-order kami ng sisig, sinigang, at chicken silog. Pero ito ang binigay nila. Hindi ako makapaniwala. May extra pa. Ito ang bopis. Nagbigay din sila ng menudo. Ito ang sinigang. Ito ang binigay nilang mango. Anong tawag dito?
Mango sago at.
Oo, mango sago. Ang sarap. Ito ang buko pandan. Natikman ko na. Nagbigay din sila ng pandesal, puto, itong cheesy pimiento. Ito ang tapa, fried chicken silog, at kumakain na yung mga bata kasi gutom na sila. Dito ako super excited. Ito ang order kong lechon, sisig, at amoy pa lang sobrang masarap na. Kaya kain na tayo. Tikman ko lahat ng binigay nila.
Ako din, Beb, yung manok nila, ang crispy sa labas, tapos juicy and moist sa loob.
<laughs> Oo.
Ayan, no?
Oh, paborito ni Jax ah.
Ayan, no? Gustong gusto.
Ang sarap. Oh, ito ata yung sauce ng lumpia, no? Tinanong nila kung gaanong kaanghang yung gusto kong sisig. Sabi ko mild lang. <laughs> Wow, ito yung gusto kong sisig ah. Madaming sibuyas. Lang, tikman ko muna. Excited talaga ako. Ito ang unang subo ng sisig. Oh my gosh, sobrang masarap.
Sarap. Try ko muna ang
Ano ba yan?
Nagpapasalamat kami dahil sobrang mabait sila sa amin. Talagang natutuwa kami. At tignan mo lahat ng binigay nila.
Ang daming crispy.
Sobrang mabait, ah.
Beb, tikman mo tong lumpia nila.
Oh.
Ang crispy. Siksik.
Siksik, ah.
Thank you, baby.
<laughs> Alam, may bagong restaurant na naman tayo, no?
Wow. Oh, thank you.
<laughs>
Ayan. Beb, sarap ng lumpia nila.
Ay, sinabi nila, yung tatay nila Ilocano, yung nanay nila taga Batangas, no? Kaya alam ko may halong, 'di ba, sa region nila. Kaya sobrang masarap. Ito yung hinahanap kong sisig ever since.
Mommy, what?
Itong bopis, natikman ko to before. Itong laman loob, 'di ba? Kaya tikman ko yung version nila. Wow. Natikman ko to sa inyo. Sa Pangasinan, 'di ba?
Yes, gumawa si Gudo.
Itong bopis masarap.
Try mo to, Beb. May balat and yung sa loob.
Okay, ito yung fried chicken.
Yung crispy ng balat, no? Parang Max chicken.
<laughs> Parang sa Max, ah. Kanina natikman ko itong pandesal, sobrang masarap. Yung puto nila masarap, may cheese pa sa ibabaw.
Tikman.
Yan yung bopis.
May bopis.
Ano? Sarap, no? <laughs> Ha? Yan yung bopis ng Ilocano. Diba? Ay, mabubusog talaga ako dito.
Okay. Ano pang titikman natin?
Menudo.
Menudo. Ito nga rin.
Mama, more chicken.
Yes, baby. Oh, saglit lang. Manok pa daw. More manok.
Hala, nasasarapan si Jax, ah.
Ayan, more manok pa daw. Ito, baby.
<laughs> Kain lang kayo. Oh, <laughs> sarap na sarap, ah. <laughs> Masarap, Jax.
Daddy, this is so delicious.
<laughs>
Be, ito yung the best bite ng sisig.
Hala, adik sa sili. <laughs> Ito yung menudo.
There you go, crispy. Oh.
Wow.
Ano, masasabi mo sa menudo? Mas masarap.
Malambot yung karne. Sobrang malasa.
What?
Hindi nga.
Masarap. Super. Yan yung gusto kong lasang menudo, no? Nag-imas.
Yung lasa ng pagkain, Beb. Bring me back to Pangasinan.
Diba? Yan yung sinasabi ko.
Oh, tapa.
Ah, yung tapa. Oo nga.
Ang dami!
<laughs> Tikman ko nga itong tapa. Ang gusto ko sa tapa is yung part na may taba. Ganito. Oh. Kung may itlog lang sana. <laughs> Ngayon, oh.
Ito, oh! Ayan na. Perfect fried rice na may... Ayan, tapos lagyan mo ng tapa sa tuktok.
Wow. Ganyan.
Ganyan ang perfect subo ng tapa.
Ay, sa akin?
Yes!
With itlog. Ako din, ako din, ako din.
Ah!
Bigyan mo din ako.
Pasensya kayo, sobrang matakaw ako ngayon. Halatang gutom at masarap ang pagkain.
Gutom.
O, diba? The best tapsilog. You know?
Sarap.
<laughs> Mag-almusal ka dyan. <laughs> Mga kakabsat, kung nandito po kayo sa San Antonio, try nyo ito. Karinderya po ang pangalan. Doon po sila sa Shaenfield and 1604. Ilalagay ko yung address sa description. Lahat masarap, di ba? Lahat ng mga ulam. Oh.
Kung gusto nilang kumain ng lutong Pangasinan naman ngayon. Lutong Ilocano.
Oo. Ito ang lutong Ilocano at wala talaga ako masabi. Sabi ko nga, ito ang pinakamasarap na sisig na natikman ko ever.
Crispy. Pahingi pa nga ako.
Perfect yung luto. <laughs> Ano ba yan? Grabe, nag-imas timakan. Awan diet-diet ha.
Nabigatan.
<laughs> Kain lang tayo.
Hello po! Punta po kayo dito sa Karinderya. We're located at 11070 Shaenfield Road. Meron po kaming lineup ng mga silogs, rice plates, specials like bopis, crispy dinuguan, crispy laing, meron din po kaming menudo, and at marami pa po. Umay kayo mga antuyin.